Eileen Taliping.
Abante Radyo Balita sa umaga.
Eileen, good morning.
Nagpapakalat ng fake news dahil sa kabi-kabilang nababasa at napapanood ng publiko sa social media na may kinalaman sa pag-aresto at pagsuko kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, makikipag-ugnayan ang palasyo sa Philippine National Police at National Bureau of Investigation upang masawata ang pagkalat ng fake news dahil nalilihis na anya kung ano talaga ang katotohanan. Tinukoy ni Castro si dati Executive Secretary Salvador Medialdea na isa sa nagpakalat ng fake news nang sabihing nawawala ang dating presidente na agad namang pinabulaanan ng hukom mismo ng ICC. Nauna rito, inahayag ng NBI at PNP na hahabulin nila ang mga vlogger at iba pang nagpapakalat ng fake news at sasampulan dahil sa ginagawang paninira at pagbaluktot sa katotohanan para sa kanilang pansariling pakinabang. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Magsasagawa naman ng pagdinig ang Senado sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil naman sa kasong crime against humanity sa International Criminal Court. Magkakaroon ng urgent investigation ng Senate Committee on Foreign Relations sa Huwebes, Marso 20, kaugnay sa isyu ng pagkakaaresto kay Duterte noong Marso 11. Tatalakayin kung nasunod pa ang due process at para tiyaking ang legal rights ng dating Pangulo ay susuportahan at poprotektahan, lalo na sa pagkakasangkot ng International Criminal Police Organization o itong tinatawag na International o Interpol at ang International Criminal Court. Iimbitahan sa naturang pagdinig ang mga opisyal mula sa Philippine National Police, Department of Transportation Office for Transport Security, Department of Justice, Department of Foreign Affairs, National Security Council, Civil Aviation Authority of the Philippines at iba pang mga resource persons at witnesses. Si Duterte kasalukuyang nasa kustodiya ng ICC sa The Hague, Netherlands matapos silbihan naman ang warrant of arrest na inilabas ng International Tribunal.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon. Radyo Balita.
Magandang araw mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ngayong alas 2:10 ng hapon. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Darryl Yap kinasuhan na ng libel kaugnay sa pelikula nitong The Rapist of Pepsi Paloma. Umabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve.
Sinampahan na ng kasong libel in relation to the Cybercrime Prevention Act of 2012 ang kontrobersyal na direktor na si Darryl Yap kaugnay sa kanyang pelikulang The Rapists of Pepsi Paloma. Batay sa tatlong pahinang dokumento mula sa Muntinlupa City Regional Trial Court, nakitaan ng solidong basehan ng piskalya para sampahan ng kasong kriminal si Yap dahil sa kanya umanong direkta at malisyosong intensyon na dungisan ang reputasyon ng TV personality na si Vic Sotto. Ito ay matapos na i-post ni Yap sa social media ang teaser ng nabanggit na pelikula kung saan sinabi umano ng karakter ni Pepsi Paloma na ni-rape siya ni Sotto. Posibleng patawan ng parusang hindi lalagpas sa 6 na taong pagkakakulong si Yap, habang ang inirekomenda namang piyansa ay 10,000 pesos. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, DSWD, namudmod ng cellphone sa mga Navotas 4Ps beneficiaries. Umabante sa balita si Abante reporter Cherk Balagtas.
Charmaine, inilunsad niya ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pamamahagi ng mobile phone sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ngayong araw, March 18, 2025 sa Navotas Sports Complex. Ang programa ay layunin bigyan ng access ang 51 beneficiaries mula sa Malabon at Navotas sa mga serbisyong financial at cash grants sa pamamagitan ng digital platforms. Ayon kay Director Gemma Gabuya, ang pagkakaloob ng mobile phones ay makakatulong sa mga households na nasa survival level na lumipat mula sa cash-based payout patungo sa e-wallets. Ang pamamahagi ay pinangunahan nina DSWD Secretary Rex Gatchalian at ang mga pangunahing partner mula sa Globe Telecom, G-Exchange, sa pakikipagtulungan nina Congressman Toby Tiangco at Mayor John Ray Tiangco. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng mas malaking layunin ng ahensya na makapagbigay ng mobile devices sa 32,684 na 4Ps households nationwide na nakatuon sa mga nasa geographically isolated na disadvantaged area o GIDA. Ang mobile phone distribution ay extension ng Digital Financial Inclusion Initiative na inilunsad ni Gatchalian noong December 2023 upang itaguyod ang financial inclusivity sa mga household beneficiaries. Ako si Cherk Balagtas ng Abante Radyo, Balitang Mabilis, Mabangis at Walang Mintis.
Abante Radyo Live Report.
Closed van na umararo sa concrete barrier ng EDSA busway sa North Avenue, tinanggal na. Kalsada balik operasyon na rin. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Yes, Charmaine, tinanggal na ang closed van na bumangga sa concrete barrier sa EDSA North Avenue sa northbound lane sa Quezon City. Ayon sa source ng Abante Radyo, galing sa flyover sa Quezon Avenue ang closed van nang bumangga ito sa dalawang plastic barrier at dumiretso sa limang concrete barrier matapos umano makaidlip ang driver. Pasado alas 10 ng umaga nang mangyari ang insidente at natanggal ito pasado alas 12 nitong tanghali. Wasak ang unang bahagi ng van at minor injury naman lamang ang natamong sugat ng driver. Sa ngayon ay balik operasyon na ang mga bus carousel sa kanilang lane at maging ang kalsada sa northbound lane ng Quezon Avenue sa Quezon City. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Just Ignacio. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.